Alam mo ba kung bakit hindi ka umaasenso? Kasi komportable ka na dyan sa comfort zone mo. At ang hindi mo alam, your comfort zone is killing your potential. Yes, safe pag nasa comfort zone. Pero hindi ka lalago dyan. Kung gusto mong lumaki ang business mo at maging successful, kailangan mong matutong lumabas sa komportable. Ito ang tatlong paraan para makaalis sa comfort zone. Una, gawin ang mga bagay na akala mong nakakatakot. Post that content. Talk to that customer. Pangalawa, surround yourself ng mga taong magpupush sa'yo para mag-grow. At pangatlo, mag-set ng mga goal ng mas mataas pa kaysa sa nakasanayan mo para ma-push ka mag-level up. Kaya tandaan, your comfort zone might feel safe now, pero unti-unti nitong pinapatay ang potential mo. Kaya tanong ko ulit sa'yo, pipiliin mo bang manatili sa komportable o lalabas ka para maabot ang totoong potential mo?